Nakatakda ng ilabas ang kuha mula sa underwater drone na ginamit ng Philippine Coast Guard para sa paghahanap sa mga umano'y labi ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Ginamit ito ng PCG bilang bahagi ng pagpapalawig sa search and retrieval operations sa lawa. At live mula sa Laurel, Batangas, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, pakibigyan nga kami ng update. Anong latest mula dyan?
Ruth, ngayong hapon nga, no, 2 minutes ago ay ibinigay na sa atin ng Philippine Coast Guard Diving Team yung kuha nung kanilang ROV or yung remotely operated vehicle o yung underwater drone. At sabi nila, no, sa initial na pag-ikot nitong underwater drone kanina nga 8:27 ng umaga ay may na-detect na ito na posibleng mga bagong ebidensya na magagamit nga dito sa kaso ng mga missing sabungero. Ruth, ayan pa lang yung hawak natin na impormasyon sa ngayon at exactly 2:48 ng hapon ay tumulak naman ulit doon sa ground zero ito nga panibagong diving team para subukan muli yung ROV. So yung ROV, Ruth, may kakayanan nito na mag-lift ng 10 kilograms na mga possible na evidence natin sa mga susunod nga na araw, kaugnay pa rin dito sa missing sabungero. Ruth.
Iyan po ang Express Report ni Reiniel Pawid. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.